May toyo sa ulo.
Sino?
Ikaw?
Hindi, si mama. Yung mag-asawa. Yung tatay tsaka nanay, mag- may toyo sa ulo.
Tapos?
Anong tatay nanay? Ako nanay mo eh.
Hindi kasi yung mama!
Yon! Hindi nanay.
Hmm, tawag, tawag ko lang sa'yo.
O, ano tawag mo sa akin?
Ah, Lola. Yan, okay na yun.
Lola, okay na yun.
Kasi, tanda ka na.
<laughs> Kasi matanda ka na. <laughs> Kasi matanda ka na. Oh. Tanda na kayo.
Oo nga.
Oh, tapos?
Ang inang to.
And then, pag nag-away yung dalawa, Black ko na! Sabi ng isa, yung patay.
Oh.
Yung pag yakiki mo ha, baka mo lumabas. O, tapos, ano sabi ng...
Ginagalaw tunay.
Ah. Hindi nga lumagalaw. Putay yan, tapos ganyan.
Sasabi nyo nga naman, nilalabas eh.
Ano sabi tatay mo?
Mm. Iba-block na. Bago pag i-block, magtutoyo na yung isa.
Hmm, pinto.
Tapos,
Bago, wala na. Yun na lang.
papuntang...
Wala na ako sabi. Ah,
Ah, ah, I coming up to...
Tanga, dapat meron kang masabi.
uh, sasabihin ko?
Ewan ko sa'yo.
O, halimbawa, andiyan yung mama mo. Ano sasabihin mo?
Ikaw, may tupak si mama.
Tapos,
Agad, agad.
Ah.
halimbawa, ako, yung, ako yung mama mo. Anong may tupak? Anong may tupak? Ano sasabihin mo?
Kasi lagi nag-away yung dalawa, lalo na yung isa niyang asawa, nag-away, para ewan. Para silang aso pusa.
Oh, ah, sino ang aso?
Yung, yung tatay.
Oh, yes, eh di pusa yung ano.
Hmm.
Eh, hindi naman mukhang pusa yun eh. Mukhang, ano eh, baboy.
Hindi.
Mataba eh.
Hindi.
Pusa pa rin yun?
Unggoy.
Okay na yung pusa eh, naging unggoy pa.
Aga, ay.
Me.
Ah.
Okay yung kambing.
Kaya,
Yung isa kambing, me!
Oh, tap eh kung hindi pumayag na unggoy siya, ano tatawag mo?
ah, hindi kambing.
Me.
Ay, hindi kambing.
Kambing. Ano?
Ah,
Mami.
Ah. Eh, eh, sa tatay mo, ano sabihin mo?
langgam. Ah, may topak sa ulo. Pangalan niya. Bago, bago yung lahi niya. Ah, unggoy wen. Magkapal silang mag-asawa. Kasi mukha silang unggoy. Kapal, yung, yung, hindi ka nagalaw.
Singit mo, nalabas, panty.
Hindi nga nakagalaw.
Mami, Gaga. Yun.
Parang tanga to si Queen Queen.
Yung pangalan ng mama ko, Toyo.
May biskwit ka pa na?
Pag yung tatay ko,
Mangingi ka na ng biskwit
Suka.
ano, hindi.
mamaya o kailan na to
Ano? Patis.
Topak. Bago yung lahi nila ay, si mama, lahi niya,
Ano?
ah, elephant. Bago yung si tatay,
Putang ina mo.
Ay, yung tatay.
bago si tatay, lahi niya, ano, ano,
Ang dami mo sinabi. Kaya pala sabi ng kuya mo, wag na tayo pumunta ng Manila Zoo.
ah, kasi, may unggoy na dito.
Kasi nandito na lahat. Oo.
Yun, unggoy, yung tatay ko.
Eh, si Tito, ano si Tito?
Ah.
Kasi sabi, si Tito, ah, ang pogi.
Eh, ano si Tito?
Bakit? Bakit daw ako?
Ang duga mo ah, pag hindi mo pag hindi ka rap.
Siyempre.
Ha? Bakit, bakit kanina ano nagugas ako plato? Ang sabi mo si Tito mo eh ano?
Kasi tatapak, kasi tatapakin ako niyan.
Babakla-bakla. Ah.
<laughs> Ano daw? Tat
Tutupakin. Ano?
Tatapakin!
Ano?
Gaga, gaganon.
Ah,
Sasapakin.
Daddy!
sasapakin.
Daddy, gano'n ako ate. Bago yung dalawa kong kuya, mukhang baluga.
Elmer, maluga ka daw.
Ay, naka-record oh, naka-video ka. Atay ka.